Hi! Hello everyone! So, ayan, welcome to my channel. It's me, your Ate Pas. So, ayan, for today's video, tayo magluluto ng chicken liver with ampalaya. Ayan, so, for our lunch, yan ang ating uulamin, ang chicken liver with ampalaya. So, sino bang nakapagsubok na dyan na magluto ng chicken liver with ampalaya? Ampalaya. So, it's a yummy, ano, yummy ulam. Oh, yan. So, this time, i-prepare natin yung ating mga sangkap sa ating chicken liver. So, first ay, yan, hinihiwa na po natin yung ating ampalaya and carrots, bell pepper, yung ahos, bombay, at saka yung ginger. So, dapat lagyan natin ng konting ginger or luya para naman ay mawala yung lansa ng ating chicken liver. So, ayan, yun ang sekreto ko na mawawala yung lansa. Nilalagyan ko siya ng luya. So, eto, na-defrost na po natin yung ating chicken liver. So, ready na po siya. And medyo ang tagal po siyang nag-defrost kasi sobrang frozen po siya sa aming freezer. So, ayan. At eto, hinahanda na natin yung ating kawali. So, lagay na natin yung ating kawali sa kalan at i-ready na rin natin yung ating mga sangkap para dire-diretso na po yung ating pagluluto. So, ganun lang. Simpleng, ano, simpleng ulam pero masarap. Ayan. So, ito, handa na yung ating lahat ng mga ingredients. Buksan na natin yung ating kalan para mainit na natin yung ating mantika. So, ayan. Buhos natin yung ating mantika sa ating kalan. Ayan. First is, yung una talaga, di ba? Pag nagluluto tayo, pinakauna is yung mantika ang ating ilalagay sa kawali. Oh. Ganun lang, napaka-basic, ano? Basic na basic yung ating ginagawa. <laughs> So, ayan. Ito ay ibubuhos na natin yung ating, by the way, o ano pala, lalagyan muna natin ng asin, konti lang, konting asin yung ating liver, chicken liver. So, lagyan muna natin konting asin para, ano, tawag niyan, malasa, para maging malasa yung ating chicken liver. Ayan. Konti lang, kasi mamaya, lalagyan pa yan natin ng mga seasoning. So, magdadagdag pa tayo ng mga seasonings o dadagdagan pa natin ng asin. But this time, konti lang yung ilalagay natin. So, ayan, ilalagay na natin yung ating chicken liver. O, di ba? Dapat unahin is ano, yung kadalasan inuuna yung sibuyas, ahos. Dito, unahin natin yung chicken liver. Yan. Tapos, saka natin ilalagay yung ating ahos at saka yung bombay. Ahos, bombay? Ganun ba? Tama ba ako? <laughs> So, yun, lalagay natin yung ahos at saka yung bombay. So, halu-haluin natin ng ano, ng konti, saglit, para maluto siya yung ating chicken liver. So, ayan. Una, i-ano muna natin para mawala talaga yung, di ba parang maamoy yung may ano kasi, may lansa or something na maamoy mo, para mawala siya. So, yan, ganyan natin ginagawa. At saka yung ginger pala, i-ano natin, isabay na natin sa ahos at saka sibuyas. So, yan. Eto, medyo matigas kasi yung aking ano, yung aking liver, chicken liver, kasi sobrang frozen po siya. Ano, bali mga 4 na oras na yata ko yung pinalabas sa freezer, pero ganun pa rin, ang tigas pa rin niya. Napakatigas. So, eto, bubuhos na natin yung ating carrots, bell pepper, and with tomato pa pala. So, nilagyan ko pala siya ng tomato para naman kompleto sa sangkap. O, di ba? Tapos, ilagay natin yung ating, huli nating ilagay yung ating ampalaya. O, ayan. The main, ano natin, yan yung main pinaka, ano natin, pinaka sangkap, ano ba? <laughs> Ano ba pinagsasabi ko? So, ayan. So, wag muna, ito lang. Tandaan po natin, pag nagluluto po tayo ng ampalaya, dapat wag na wag po muna natin siyang hahaluin. So, hayaan muna natin siya. Pagkalagay nyo ng ampalaya, wag mo siyang hahaluin. So, ganyan lang. Ilagay mo lang siya, tapos lagyan mo ng mga seasonings, kung ano dyan, mga tomato, ano, soy sauce, yung, ako may ano ko, kadalasan gumagamit ako ng oyster sauce, tapos konting suka para hindi madaling mapanis, tapos yung asin, yung black pepper, yun. Huwag mo muna siyang haluin kapag ka nalagay na lahat ng mga seasonings, huwag mo siyang hahaluin. Hayaan mo siya, tapos takpan mo siya ng saglit. So, takpan mo siya ng mga siguro mga 5 minutes, ganon. So, tatakpan mo lang siya kasi pag hinahalo mo siya, yan po yung nakakapag, ano, tawag niya na dahilan na magiging mapait yung inyong ampalaya. So, yan. Huwag siyang haluin. Kasi yung ampalaya, pag ako po nagluluto ng ampalaya, yung iba kasi pinipigaan nila ng asin. Sa akin, hindi. Kasi nawawala yung mga vitamins, di ba? And nutrients, <laughs> ba? Hindi, wag mo siyang pigaan ng asin. Hayaan mo siyang ampalaya as in ampalaya lang siya. So, hayaan mo siya na doon, wag mo nang haluin. Saka mo haluin, pagkatingin mo niya ay parang nag-change na yung ano kulay, saka mo siya hahaluin. So, yan. So, yan, hinahalo na natin siya kasi medyo parang ano na siya, parang tingin mo parang naluluto na, naluto na yung ano, yung tawagan, yung ampalaya. Saka mo pa siya hahaluin. Tapos tikman natin kung okay na ba yung iyong mga timpla, hindi ba siya maalat, hindi ba siya matabang. So, ayan, ganyan lang po kadali pagluto ng ating chicken liver with ampalaya. So, ayan, try nyo po magluto ng chicken liver with ampalaya. Masarap po, wala, hindi po siya mapait. Ang ampalaya ay talagang wala kang matitikman na mapait kasi pag ganun po ako magluto, hindi ko po siya hinahalo agad. Pabayaan ko muna siya parang maluto. Saka ko pa siya hahaluin. So, ganun lang po kadali. Ayan, naluto na po yung ating chicken liver with ampalaya. So, ayan. So, hanggang dito na lang yung ating video. Huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel para maging updated kayo sa mga bagong video ko.
And thank you for watching.
Bye-bye!
Ayan, kain na na. Halina kayo at kakain na tayo.